Day six. Ayan. Kung nakikita nyo, ayan, mayroon tayong mga palutang-lutang. Oh. Ayan. Meron silang mga puti-puti. Kaya ngayon lalagyan natin to ng asin, no? Lagyan natin ng asin. Kasi may napanood akong video na ginawa niya, yung may fungus yung kanyang mga hito. Nilagyan niya to ng asin. Sinabuyan nila ng asin. No? Kaya yung mga buntot, mga buntot niya na yun, yung mga ulo, yun mga may puti. Yun sa gilid, yung mga buntot. Kaya kailangan natin matanggal yan para ganahan sila kumain. No? Yan. Ito mga D I Y natin. Ito D I Y para pag umulan. No? Ayan, no? Saksakan, ilaw, tsaka yung pump. Ang ginawa natin. Dito magdi-drain tayo. Susunod na tayo magpapalit ng tubig. Kasi malinaw pa yung tubig na yan. Dahil dito. Nahigop na dumi nun, papunta rito sa ilalim. Ito. Pag umangat yan dito, yun. Malinis na siya. Tapos may nilagay tayo dyan mga graba, uling, tsaka yung net. Tapos itong bato na to. Kaya malinis na siya. Kaya pag napuno yung pil-, yung dito na sa ilalim, doon naman bubuksan para madrain yung dumi. Pero ito muna uunahin natin, no? Kailangan natin magamot ng ano yan. Magamot ng asin. Asin lang daw ang gamot sa fungus, no? Kaya, yun. Malagyan na, lalagyan na natin asin to, no? Guys, thank you for watching.